<laughs> Tinaas pa ang damit.
Son, kato, son, katukoy natin yun doon sa, ka, no,
Hinil- Hinubad, hinubad pa ang short. Hinubad pa ang short.
katukoy natin yun.
Ah, mga pangloris. <laughs> Kasamahan pa ni Junjun yan. <laughs>
Yun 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 sa meron din.
Kasamahan pa ni Bon yan. <laughs>
Kaya na. Kaya na. Ang pangit ng video mo yan, Dok. Gagayon.
Hmm? Sumayaw pa rin, oh. <laughs>
<laughs>